Sara, Sara, Sara kami.
Sara, munting prinsesa. Sara, Sara, munting prinsesa.
Sara, Sara, Sara kami. Uy, videographer, Sara na lang tayo ah.
Ano? Ano?
Kasi mas maganda kasi yung mga, alam mo yun, yung araw-araw nakikita mo sa SOCMED, pakanta-kanta lang, di ba?
Ah.
Pasayaw-sayaw. Yun yung ano eh, mas okay kaysa yung tahimik tas nagtatrabaho lang. Parang may mahihita ba tayo doon? Parang wala eh.
Wala, wala. Yung masyado naman yung tatrabaho.
Mas maganda, mas maganda.
Trabaho, trabaho.
Oo, pa, parang playing safe eh.
Boring yun. Oh, boring.
Dito na lang tayo sa maingay masyado sa SOCMED, di ba?
Oh. Kanta, sayaw-sayaw.
Sara, Sara.
Sara, munting prinsesa.
Ano ba yung bagong ano nilabas, videographer?
And lay me down in a bed of roses.
Bed of roses and like the...
Kuya, yellow pa nga. Ano?
Ano ba yan? Sara nga eh! Sino ba Sara sinasabi mo?
Munting prinsesa.
So ito nga mga kabatang helmet, yung ating part two. Kasi di ba kanina, videographer, nilabas na natin yung, ano yun, yung mga agam-agam, yung mga sa, sa loobin ba?
Mm.
Kasi marahil yung iba sa mga, sa mga kababayan natin na pag-iisip din na, asa na ba talaga yung liwanag sa dilim? Di ba? Sabihin na natin nagtatrabaho talaga, di ba?
Ah.
Tahimik nagtatrabaho, tahimik. Pero meron ba tayong ano, mahihita or meron ba talaga tayong patutunguhan if puro pagtatrabaho na lang? Ano ba?
If puro liwanag, hayaan mo na siya doon sa liwanag.
Oo. Oh.
Dito na tayo sa dilim.
Ay, parang mas maganda yung sa dilim kasi masyadong maingay na sa dilim, videographer.
Ah. Oo.
Talagang ano eh, ngaw-ngaw to the max. Press con dito, press con doon, TikTok dito, world tour doon, diba?
Oo. Oo. Oo.
At least, nakikita natin na visible, diba?
Tour lang ng tour. Oo. Mas maganda yan.
Yun ang ano, oo, kasi, pa, oo, diba?
Tapos ipagtanggol ng todo. Oo.
Sara, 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 kami.
Sara, munting prinsesa.
Teka nga, sino bang Sara sinasabi mo?
Yung ki, kaano ni Lottie?
Ha?
Hindi ba yon?
Oo, yun nga. <laughs> Sino ba akala mo?
Eh, sino, eh, sino ba?
Dami-daming Sara sa mundo, no, mga kabatang helmet.
Sarang walang H.
Hindi si Fiona!
Eh, sino ba?
Yun ang barkada ni Lottie tsaka ni Emengard.
Ah, yun ba yun? O, eh, liwanagin mo kasi.
Yung nagtaano ng patatas. Ang gulo mo naman eh. Diyos ko naman.
Sara, Sara, munting prinsesa.
Sara, Sara. Pero yan nga, mga kabatang helmet, no? Marahil yung iba talaga sa atin, videographer, hindi na lang talaga nagre-react o hindi na lang tatanong o hindi na lang nagsasalita.
Or hindi na lang nag-iisip.
Ha?
Ano ba?
Hindi! Ang ibig ko sabihin, yung iba kasi sa atin, parang nananahimik na lang, na parang naging, alam mo yon, playing safe na lang na, hmm, okay na yan, nagtatrabaho naman si Mayor Leni Robredo eh.
Hmm.
Okay na yan, kasi alam naman natin na wala siyang bahid ng korupsyon.
Oh.
Pero ano, ha?
Oh, katamad naman na 'yan.
Oh, 'di ba?
Nakakatamad na, oo, boring.
Parang alam alam na natin 'yan eh.
Alam mo naman na 'yun, eh.
Parang same old banana na lang naman talaga ang balita.
Oo, basta alam mo nagtatrabaho siya, okey na 'yun.
Yes. Pero ano ba talaga mga kabatang helmet? Ano ba ang kailangan natin sa panahon ngayon? Yung tao na talagang super vocal, na alam natin kung ano din yung stand niya, or yung taong nagtatrabaho lang talaga na, as in, nagtatrabaho lang talaga. Talagang nagtatrabaho.
Oo.
More on service. Pero hindi ba pwedeng parehas at sabay na vocal sa stand, vocal sa pinaglalaban, at nagtatrabaho ng tama at tunay. Pero alam nyo, mga kabatang helmet, sa panahon ngayon, sobrang dami talagang ganap, no, Bichugapur? May mga nagpapalugaw dyan, may mga nakikiride sa programa talaga ng gobyerno, tapos inaangkin na parang sa kanila, sa pangalan nila, pero ang totoo naman talaga, eh galing yun sa tax natin, dahil yung programa na yun, matagal na nag-e-exist, pinalitan na ng pangalan.
Mm. Oo. No. Go, go, go!
Go sa go!
Yes.
So go na!
Ah.
<laughs> Pero ayun nga, mga kabatang helmet, comment nyo dyan kung ano ba talaga, Bichugapur, asa na ba talaga si Mayor Leni Robredo, di ba?
<laughs>
Lalo na sa, oo nga, nasa Naga, pero, oo nga, mayor nga, pero asa, kaya nga, pero ano ba talaga ang stand niya sa nangyayari sa bansang Pilipinas, especially sa corruption?
Sa Naga. Nagme-mayor. Mayor siya dun. Andun nakatayo.
Saan?
Sa Naga.
Kaya nga, ano, stand? Literal talaga, stand tayo.
<laughs>
Hindi, ano talaga yung, saan, ano ba talaga yung ano, yung saloobin ni Mayor Leni Robredo hinggil sa nangyayari sa bansang Pilipinas, lalo na sa korupsyon. Kasi alam naman natin na matagal naman niyang alam yan, 'di ba?
Hmm.
At kaya nga, gusto nga niyang isulong at sinusulong talaga niya yung full disclosure bill na tinutulan ng ibang mambabatas noon, nung nasa Congress pa siya, 'di ba?
Siyempre, baka baka may masilip, eh.
May masisilip talaga, pero ayan nga ang naging impact, mga kabatang helmet. Kung noon pa lang pinayagan na nila at sinang-ayunan at pinirmahan na mapush yung full disclosure bill, edi sana, no, walang ganitong garapalang korupsyon.
Naku, hindi pwede. Kasi hindi niya mabibili yung payong na may kotse.
Bakit? Ah, wait, teka lang, kamusta na ba yung mag-asawang yan?
Baka naghahanap pa ng payong na may konting kotse.
<laughs> Ano, ano bang balita na dyan? Parang, ano, nagkakalimutan na tayo, mga batang helmet, nagkakali...
Aba, dapat na magkalimutan.
Yan tayo, nagkakalimutan na. Pero ayan nga, i-comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. Basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din na booking keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Sara! Sara!
Sara, munting prinsesa.
Hindi nga yun eh.